What's up mga chong? Ngayong araw na to ay eh, hindi kayo maniniwala sa na-discover ko dahil sa halagang sampung piso ay makakatikim ka na ng iba't ibang masasarap na ulam. Kaya ang tanong, may kinikita pa kaya sila?
Tanong lang, may kinikita pa ba kayo dito?
Meron naman po. Meron naman kinikita.
Meron naman, grabe.
Meron naman.
Ma'am, anong naka-inspired sa inyo? Bakit kayo nagtitinda ng sampung piso lang?
Hindi lang mga simpleng ulam ang hinahain nila dito na gaya ng longganisa, hotdog, Shanghai, bopis or ham dahil sa halagang sampung piso ay makakatikim ka na rin dito ng isang order na masarap na dinuguan, bopis, meatballs, paksiw na tilapia at iba pang masasarap na pagkain.
Bo Ma'am, totoo ba na sampung piso lang talaga lahat ng tinitinda nyo dito?
Yes, lahat to ten pesos lang. Budget meal talaga siya.
Grabe. Grabe. Ma'am, may tanong lang, may kinikita pa ba kayo dito?
Meron naman po. Meron naman kinikita.
Meron naman, grabe.
Meron naman.
Ma'am, anong naka-inspired sa inyo? Bakit kayo nagtitinda ng sampung piso lang?
Ah, sa kapatid ko actually, sa kapatid ko talaga din nagsimula din to. Siya din talaga nagturo nito. To yan, tinuloy lang din namin. Tapos iba-ibang branch na rin yung iba.
Ah, may iba pa kayong branch, ma'am.
Opo, meron.
Ano-ano po yung mga branch nyo para malaman nila?
Meron din Pilapil tsaka Taguig.
Ah, bali, tatlo, tatlo yan, ma'am. Ah.
Opo, meron na rin.
Ma'am, anong oras kayo open?
Ah, start kami ng four P M hanggang tuloy-tuloy na siya hanggang after lunch.
Hanggang maubos na talaga.
Yes, tapos balik ulit kami ng four P M.
Ah, oh.
Ganon, ganon lang siya ka, ano, ang oras lang namin. Bali, pahinga lang kami ng twelve, twelve ng lunch, balabas naman kami ng four P M.
Dito lang pala yan sa Budget Meal, ten pesos ulam at kanin. Matatagpuan yan sa Cabrera Street, corner Protasio. Dito nga lang yan sa harapan ng Maricel Beauty Salon.
Shoutout sa mga taga-Apelo dyan. Follow nyo to ah. Yung page na to.
So, ito na nga mga chong. <clears throat> Itong pagkain ko dito, sampung piso, sampung piso, sampung piso, sampung piso. Bali, ganito nakarami mga chong, oh. forty pesos lang. Meron ka ng dinuguan, tokwa't baboy, tapos bopis. Subukan na natin. Grabe mga chong, no? sampung piso lang to, ah. Dito lang yan sa Pasay. First bite. Mm. Ang sarap ng tokwa't baboy na malasa. Ang sarap pa rin talaga pagka ganito kasarap yung pagkain. Masarap na kanin. Tapos, meron sila dito ng dinuguan. You know, saan nakakita ng dinuguan? sampung piso lang. Di ba? Hmm. Tsaka mga chong, kahit sampung piso lang, yung lasa niya hindi pang sampung piso. Pang regular order mga chong. Napakalasa. Hmm. Ano naman? You know, yung bopis nila. Paborito ko sa mga handaan.
Mm. Ang lasa tsaka malinamnam. Mga chong, kung pupunta nga lang kayo dito, dapat medyo aga-agaan nyo. Alas kwatro sila nag-i-start. So dapat, saktong alas kwatro nandito na kayo. Kasi mamaya, pagka oras na ng uwian, ubos daw agad sila. Ganun sila kalakas.